Kabilang ang mga Pinoy sa mga nagdiwang sa buong mundo sa pagkakaroon ng Simbahang Katolika ng bagong Santo Papa sa katauhan ni Cardinal Robert Francis Prevost na ngayon ay si Pope Leo the fourteenth na. Si Cardinal Prevost ay kauna-unahan na American Pope na tubong Chicago, Illinois at dating missionary sa Peru. Siya rin ang isa sa pinakamabilis na nahalal na Santo Papa sa kasaysayan ng Catholic Church. Ayon kay Catholic Bishops' Conference of the Philippines spokesperson Jerome Secillano, posibleng dati pa ay ikinokonsidera na ng mga cardinal electors si Cardinal Prevost kaya napabilis ang paghalal sa kanya. Kasabay nito, sinabi ni Secillano na mananatili ang synodality at walang magbabago dahil patuloy pa rin ang suporta ng mga Katoliko sa Pilipinas sa bagong Santo Papa.
But the Philippines naman has been ano, very supportive of the Catholic Church in Rome. Kung ano naman ang sinasabi ng Santo Papa, uh, tinutupad naman nila dito yan. We take for example itong synodality and all the bishops here, including lay people, eh, very supportive. Kumbaga ginagawa nila yung consultations, yung synodality, ini-implement nila dito. So I don't think uh, mababago yun uh, in a sense na oh, hindi nasusunod ng Pilipinas. Uh, nasa D N A ng mga Pilipino yung maging sunurin. Eh, lalong-lalo na kapag pinag-usapan natin yung simbahan, yung mga obispo natin dito sa Pilipinas, they are very obedient sila, very loyal sila.
Wala pang inilalabas na schedule ang C B C P para sa magiging misa, ngunit patuloy naman ang pag-aalay ng dasal para kay Pope Leo the fourteenth.